Ano, nakikita nyo naman, oh, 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 oh. Nagiging si Bubay na. Oh, ayan na, oh, oh, oh. Kanina si Hiwaga, <laughs> ngayon si Bubay na.
Yeah.
Ayan, ang daming sebo ng baka lumabas sa mukha ni Hiwaga.
Ayan. Nakita niyo
Ayan, nawala na yung sebo, tinanggal na.
Okay.
Pinalitan na ng kagandahan. Oh, kita mo naman, oh, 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 oh.
Ngayon, ito naman, i-hydrate naman natin yung skin niya.
<clears throat>
Collagen infusion naman tayo. Para sa mga ano niya, or wrinkles, ganyan. Para i-hydrate ng kanyang skin.
Ayan, oh, oh.
Malamig po ito ha. Okay.
Nako, nanigas na sa sobrang lamig.
<laughs>
<laughs>
Oo nga, ang sarap.
Ayan na, shout out po sa napakaraming viewers pa rin ni Hiwaga.
Sarap, no?
Ayan.
Ayan.
Shout out po sa 1,200 viewers. Ayan, napakarami ha. China oil. China oil lang talaga. Ayan, Ma'am Miriam.
Matutulog muna siya ng 20 minutes ha, si Hiwaga.
Ayan, dyan kami dati nakatira. Number 87, Mabini Street. Ayan, Bim Makaling.
Oh, wow. O, ano ha, pikit ang eyes ha.
Mm.
Kasi pati sa eyes lalagyan ha.
Mm.
Yes, hindi naman yan ano.
Pwede bang magpaunat ng wrinkles dyan, sir? Patanong kay Doc. Ayan, ma'am.
Ah, pwedeng pwede po.
Ah, pwedeng pwede daw.
Po.
Ma'am Lisami Alperes, pwedeng pwede po. Puntahan niyo na lang po si ma'am.
Yes po.
Ayan.
Firming, lifting.
Meron po siyang page.
Ayan.
Paki-like na lang po yung page, Princess Cares Aesthetic and Wellness Training Center.
Yan.
Yan po yung aming page. Pwede po kayong magpabook doon.
Oo.
Okay? Salamat po.
Ayan. Ayan na si Hiwaga. Ilalagyan na ng kulay yung mukha ni Hiwaga. Kulay pula na. Ayan na.
Opo.
Tapos yung buhok niya kulay pink.
Yan po, yung ating collagen.
Kakaiba na talaga ang paglabas ni Hiwaga mamaya. Abangan nyo na dyan.
<laughs>
Kulay pula na yung mukha.
Pero actually ma, ito, pag ganito, magkano yung rate niya?
Yes. Yun pong lahat-lahat ng gagawin natin dito pa lang sa Hydra Facial.
Mhm.
Bali, 7,000.
Oh, mura na, di ba?
Oo, 7,000. But, kung pag sa halimbawa, sa wrinkles lang, pwede siyang 999. Parang ganun, kung isa-isa
Yun po. Pag package po,
gagawin. Pag package po, yun nga po yung, yeah, 7,000.
7.
Ayan na guys.
Pero, syempre, bibigyan natin sila ng mga discount.
Murang-mura.
Ay, wow.
Ayan, discounted pa pala.
Yes. Yes, bibigyan natin yan ng discount.
Ayan. Yan, narinig yung mga kahiwaga. Discounted kayo pag pumunta kayo dito.
Yes.
Sabihin nyo lang ha.
Hiwaga, pare.
Kaibigan kayo ni Hiwaga.
Yes.
Ayan.
Halimbawa po, ano kayo ng wrinkles, magpapa-tighten kayo ng skin, ganyan. So, ito po, ibibigay ko sa inyo ng 999 lang. Dahil kay Hiwaga.
Ayun. Ayan.
Okay?
Ang kailangan nyo lang magpa-picture kayo kay Hiwaga para meron kayong proof.
Magpa-picture kayo kay Hiwaga. Yes.
Ayan.
<laughs> Lalo hindi ka na makatulog, Hiwaga. Maraming magpapapicture sa...
<laughs>
Okay po, pwede pakilagay sa comment ang page mo, Doc.
Ay, wow, Dok.
Yes.
Ayan na,
Sige.
Ayan.
Dok.
Sige po.
Mag-comment ka, te, tapos lagay niyo yung page.
Saan po yan nakalagay?
2.0 po.
Hiwaga Pares 2.0.
Yes.
Ayan na, guys.
Mag-visit na po kayo. Ayan na, wala ka namang pain dyan. Sinali ko lang talaga yung eyes mo para ma-relax.
Ay,
Opo. Hindi naman yan mahapdi, no? Wala ka namang hapding mafe-feel.
Wala po.
Okay.
Ayan na, guys. Sasali na si Hiwaga sa ati-atihan.
<laughs>
Ayan na, siya na yung contestant number 1. O, di ba?
Para pag tinanggal naman yan.
Nire-retoke na. Ayan na, ayan na, ayan na.
Yung hair niya. Hindi ko na kasi tinanggal yung hair niya. <laughs> Para girly-girly. I-close mo talaga yung eyes mo, ha?
Replyan mo na lang dyan, te, kasi nagtatanong sila.
Kasi magre-relax ka dito ng 20 minutes. So, yung lamig, i-feel mo siya.
Ayan, thank you so much sa star. Ayan.
Yan. Marami ng pa-star.
Ang daming star ni Hiwaga.
Iba talaga ang ano.
Para saan po yung procedure na yan? Ayan.
Para po ito sa ito po, collagen infusion para sa mga wrinkles, ganyan. And then, hina-hydrate yun yung skin. Okay?
Ayun.
Naha-hydrate yung skin para maging smooth.
Yan, thank you so much, Doc. Ayan.
Maging smooth yung kanyang skin.
Ayan, ang sarap ng pakiramdam niyan. Niel Bagay Aguilar.
Opo. So, ano yung napi-feel mo na ito, napi-feel mo? Malamig.
Malamig po. Parang gumaan yung mukha ko.
Ayun, malamig daw. Yan. So, yun, ganyan talaga siya. Sinabi sa stairs.
Replyan mo na lang, te, kasi may nagtatanong.
Oo.
Ayan, i-sleep muna siya.
Ayan na. Matutulog muna si Hiwaga ng 20 minutes. Ayan.
Yes, 20 minutes.
<clears throat> O sige guys, iwan muna natin si Hiwaga. Babalikan natin within 20 minutes ha. Ayan, hayaan muna natin mag-relax. Ayan, bye-bye na daw. Okay.
Pahilot ng kamay niya. Pakihilot ng kamay niya, tapos ulitin mo ulit dito.